Tumawid na tayo guys. Parang kilala ko to ah. Oo nga, si pareng Romnick. No! Ay ko, kagwang na po yung ako. Yun guys, oh, kilala ko yung may-ari ng lupa na yan. Yung binubungkal, pati ito. Shout out sa'yo. Pareng Willie. Siya yung nag, ano dito guys. <clears throat> Dito ka pumupunta? Dito ka rin kumuha kahapon? Oo. Yun, pareng Romnick guys. Yung sinasabi kong kumpare ko na yung lupa nila doon na nadaanan ng kalsada ng Nawasa. Sila yung may unli tubig. Swerte! <laughs>
Galing.
Umikot. <laughs> Ang daming ibon doon ah. Kunang ko yan mamaya.
Ako galing mo.
Saan?
Gapon.
Ay, diyan ka nanguha. Tatanim dito ngayon siguro, commercial na.
Hmm?
O, no, ano pa rin. Ginta.
Ginto pa rin.
Asan yung anak mo? Iniwan mo?
Iniwan ko da. Makakulit yun.
Ay, iniwan mo sa bahay mo?
Hmm.
Ay, bumalik ka lang.
Bumalik ko.
Sino yung nandyan?
Yung mga kasama ng kwan harvester.
Ay. Galing ako doon, umikot. Umikot ako ng ganyan.
Malalim, no?
Yung ilog.
Hmm, yan oh.
O, malalim? Kung mababaw nga, sabi nga, pag bumabaw, babalik ako, manguha ako ng ligdangan doon, oh. Pero hindi naman gaano ka, ano doon, kalalim.
Babaw daan.
Pwede rin naman lusungin. Parang kasing lalim lang nung pumupunta tayo noon. Eh guys, nangunguha siya ng ano niya, yung papakain niya sa kambing niya. Kasi itong damo na ito, yun ang gustong-gusto ng kambing. Tawagin dito, ano, sagisi. Sa Bisaya, nakalimutan ko yung pangalan nito ah. Comment na lang guys sa comment section kung ang tawag nyo dito. Nakalimutan ko kasi, yan oh. Yung damo na yan. Matamis kasi yan eh. Gustong gusto ng kambing ito. Yan oh. May eroplano na. Sana kita nyo dyan guys. Malayo eh.
Maubos din ng kambing mo, apat. Apat yung kambing mo, no?
Hello?
Ay, tatlo.
Tama na to.
Pag marami masyado, hindi naman naubos yan, nalalanta.
Pag hindi ko nilagay sa bukid yaon, ipunta kong to, kakain nila.
Hmm. <laughs> Ay, oh ah. Kulang yan. Pauwi ka na?
Tara.
Ah, tara. Uwi na tayo, guys. Maraming ano dito. Maraming ibon doon, no? Tingnan niyo yung mga short video ko, guys. Meron ako na video na ano, yung ibon na yun, yung puti, yung lumilipad. Silipin nyo na lang kung gusto nyo mapanood. Meron ako na-upload na short video eh. Yung ibon na sabi nila, inchik daw yun. Kasi puti. Agoy. Ito, ang dami oh. Ba't hindi na nadala ng baka dito?
Dala.
Pag may baka to, side to. <laughs> Ba't di tumubo yung ano dito? Yung kalkalunay. Ang daming kalkalunay dito noon.
Hindi pa panahon.
Oh, ay, nag-isprehan na isprehan kasi to.
Kahit April,
Pero mas lamang talaga yung sagisi, no? Kalimutan ko pangalan nito sa Bisaya eh. Comment na lang kayo guys kung anong pangalan nito sa Bisaya. Nakalimutan ko kasi. Marami rin dito. Tingnan niyo yung mais nila oh. Eh, Francis pa rin yan, di ba?
oo.
Hmm. Mamumulaklak na ito. Yan guys, yung mais ni kakilala namin dito. Tingnan niyo yun oh. Mamumulaklak na ito. Ilang araw na lang siguro. Ay, ito nga, baka palabas na to eh.
Labas na.
Ay guys, oh, palabas na ito. Bulaklak na to oh. Ganon din to sa kabila. Ay, nagpatubig. Ganda ng mga mais guys. Oh. Basta Syngenta Seed Production. Wala kang masasabi. Talagang magaganda yung binhi. Tignan nyo doon sa gitna na yan. Kaya lang medyo matatangkad siya. Pero nung binhi pa lang na itinanim, hindi siya ganong katangkaran. Pero ngayon, tumangkad na. Yan o, yung may-ari oh. Ay, nag-abono.
Tama na to.
Para may iba din.
Gamot yan, boy. Oh. Gamot sa ano daw yan? High blood. Oh. Ay, mamumulaklak na naman, oh. Oh, yan may-ari oh, ng mais. Yan yung mais niya, ang ganda.
Patubig.
Nagpatubig daw siya. Yan na. Kasi nag, ano yung huling abono.
Hmm.
Ang ganda ng mais niya.
Batang ko ito mais mo ah.
Ha?
Kaya.
Rasa na eh, okay na na, mabaling ang pagkikinamatan.
Tidak ko alay.
Turakal.
Mas ganda to ng ano no, yung karaan. Maganda to.
Mas maganda naman niya ngayon.
Anong anong binhi ito?
sixty-nine one nine.
sixty-nine one nine. Sabi ko guys, hindi ko kabisado yung mga ano ng binhi ng Syngenta. Meron, meron pa atang mas. Ang ganda doon, oh. Yung mais doon, ang ganda. Hindi ko alam kung anong binhi. Naka, wala naman kasing yung may-ari, wala doon.
Yung banda doon. Kay ano yun?
Ang gaganda, sabi ko, ibang variety to, alam ko.
Kay Pastor. Yung, yung maliliit.
Oh, oh yun, yun, nabanggit niya. Pastor daw, ang gaganda ng mais. Grabe, ang tataba ng puno.
Ang lapad ng ng dahon, oh.
Ng lapad ng dahon. Hmm.
Alaga siya.
Oh, pero yung dito banda, medyo na nila, nahuli daw, napabayaan daw yun. May nag-spray doon kanina, nakalimutan ko yung pangalan. Shout out sa'yo, sir, kung mapanood mo ito. Pasensya, nakalimutan ko pangalan mo.
Oras nga itong kama.
Nag-spray siya doon eh. Pang ano daw, pang damo, tsaka pang insecticide.
Yay, yung sa kanya.
Oh. Yung katabi ah, yung dito banda.
Yung maliliit.
Oh. Hindi, yung katabi ng malalaki na mais na doon banda. Yung dito lang banda.
Kay Pastor.
Malapit sa gitna. Yung sentro ng summer.
Hmm.
Yung nag-spray siya doon.
Kay Pastor yun.
Galing kasi ako, umikot ako ng ganyan, no.
Wala kang kaibigan ko.
Hmm, guys, nakita niyo yung tubig niya. Hose yan. Pahirapan yan. Lipat-lipat yan. Hanggang sa matapos niya buong lahat na maisan niya. <laughs> Ganun kahirap pag nagpatubig na. Pag ganitong hindi ano yung lupa. Ay, tingnan natin, no. Tingnan ko kung saan niya pinapatawid yung tubig. Ayan yung tubig, ay yung ano niya, yung hose niya. Yan. Kung nakikita niyo yan, yung hose na yan. Yan ang pinapatubigan niya, itong portion na ito, yung kabilang lupa niya. Pero yung tubig nanggagaling pa yan doon, oh, yun oh. Yung may tricycle na nakaparada, yan. Yan, galing pa yan. Pero yung supplyan pa niya ng tubig niyan, lahat itong nakatayo na ito hanggang doon sa dulo. Yun.
Dalawang hektarya.
Oh, dalawang ektarya daw ang laki nito. Eh, isa lang yung puso niya. Kaya napakahirap pag nagpatubig, pag malalaki na yung mais, sobra. Yun, nakita niyo yung saan, ano, halos hindi na matanaw doon dulo nito, oh. Basta lahat itong malalaking mais, kanya yan. Ang pinapatubigan niya.
Isa lang yung puso niya. Biruin naman kung gaano kahirap yan. Lipat-lipat ng hose na yan. Dahil pag sinagasaan niya yan, sayang. Mababali yung mais. Meron na naman guys, oh, laruan oh. Mababaw konti boy doon sa ano. Sa taas yung tinawiran ko. Yung kay Uncle Ivan. Doon ako dumaan. Oo. Hanggang dito ko lang. Maraming lamok. Ah, langgam. <laughs> Kung naalala nyo guys yung lugar na to, kung pamilyar kayo sa nakapanood ng video na yun, yung matanda, dito kami ulit nagkita nun. Nagro-root din siya nun. Kung gusto nyo mapanood, puntahan nyo na lang sa video ko. Hanapin nyo doon. Matanda na yun, nakukuba na. Ayun o. Malalaman mo sipag ng magsasaka guys, tingnan mo. Wala masyadong damo yung maisan niya. Yan o, tingnan nyo yan o, malinis yan. Wala gaanong damo. Meron din siguro, hindi naman ano, lahat. Pero malinis. Kasi, alaga niya. Ito guys, bulaklak na ito oh. Baka tatlong araw lang, labas na lahat yan. Hindi ka pa uwi! Guys, silin. Mauna ako dito boy! Tingnan nyo ito guys, ma mais na ano na to. Malapit ng, ano tawag dun sa Basya, anagon na. Pwede na sigurong ila, ah, may laman na talaga to ah. May laman na to, mati, ma, pwede nang ilaga to. Yan oh. Ito ibang variety din to. Hindi kagaya ng, ng mga nadadaanan natin. Oh, sa mga manghihingi ng anagon dyan na, o mais dyan na, pasensya na, hindi akin to. Nililinaw ko na. Baka mag-speak kayo na akin, hindi po. Yan. Ibang binhi ito guys, kasi medyo ano siya. Tingnan natin yan. Oh, laki ng bunga guys, oh, sandangkal.
Isang dangkal yung bunga niya. Hindi, pero meron din namang malal- maliliit. Pero halos lahat malalaki. Ayan, tingnan nyo. Oh. Ito may laman na to guys. Kung nakikita nyo, oh. Bulat-latin natin ng konti. Ayan oh, may, ayun oh. Pwede yung panlaga. Ayan, ganda ng mais ni Sir Abit. Yung kausap po natin, yun po yun si Sir Abit. Yan po yung pistuhan ko guys kung saan ako nagbibideo pag nung bumaha. Ayun oh. Yan oh, yung kawayan na yan oh. Nung huling bumaha ito, piranggot na lang guys, aapaw na. <laughs> Ayan oh, dyan ang tubig oh. Yan, nakita niyo yung nabuwal yung ano na yan oh. Ay, ito oh. Ayan oh, may sumabit na sako. Yan. Kunting-kunti na lang, maano na, apaw. Silip tayo dito saglit sa ano. Ayan oh, may, nag, may nagtatanim dito. Tingnan natin guys. Tanim ng mais. Silip lang tayo, hindi natin abalahin itong mga to kasi painit na ng painit. Ay, sus. Yun guys, hindi tao. Ay, kay Uncle Ardaw. Daanan na lang natin. Guys, itong matandang may-ari dito, isa to sa nag-highlights ng mga video ko. Siya yung binidyo ko na umabot ng one K. Mga one six na ngayon ata guys. Hindi pa naman ako katagalan nag-vlog eh. Siya yung nagbigay ng highlight sa mga video ko. Kasi napakaraming views nung na-videoan ko siyang nag, ano, nagta, nagpapatubig. <clears throat> Yun yung nagtatanim. Oh. Syngenta.
Uncle! Ano yan? Nangyari?
Ah.
Anong nangyari?
Ito saan?
Oh.
<laughs>
<laughs>
Ala, jaya ko ah, rukot.
Ay.
Mo kay natago.
Ay, may tanim na ito, Uncle?
Ha?
May tanim na ito dito?
Wala pa.
Ay, bago lang. Ay, doon pa lang.
Ulit to kasi
Ay. Dami nila guys. Ilan sila dyan, oh. Wala na yung silungan mo doon, Uncle, na. Nabuwal na, no?
Ha?
Nabuwal na yung silungan mo dito.
Di pa ako nakatanim dyan ng gabi.
Ah. Ay, wala na. Ay, nabuwal. Guys, kung nakikita nyo guys yung ano, yung doon na kami sa tawid na nagbibideo lang ako. Ito yun. Uy, may namimingwit, oh. Yan, namimingwit. Babain natin guys. Punta natin. Yan sila guys. Namimingwit. Ay. Naglibang-libang. Wala guys, natibag na ito oh, nung bumaha. Ito tayo guys. Tingnan nyo yung dating pwesto ng gabi. Kasi may gabi ito dati dito. Wala na, nabuwa, nabura na. Dahil sa baha. Yan. Itong bukal na ito, ito yung nagsusupply ng ano dati dito. Yung part dito na yan, oh. May tubig yan. Yan, oh. Itong bukal, buhay na bukal to. Napakalamig ng tubig na to. Tataniman daw ni Uncle ulit ito ng gabi guys. Yan, oh. Yan, oh, lamig, oh. Yan ang unti-unti na ba nabubuwa, ano, no? Natitibag. Yan. Yan, baka pag umulan ng malakas na yan, matitibag na naman yan. Kasi yan dati hindi natumba yan. Pero nung dinaanan ng bagyo, wala na, natumba na.